Karamihan po sa ating po mga Pinoy ay namomroblema kung papaano nga po ba palalakihin po ang kanila po mga junjun na talaga naman pong ito po ay hindi po sila masiyahan, lalong-lalo na po ang kanila po mga kapartner. Ayan, kasi po kapag kamaliit nga po ang inyo po mga junjun at talaga naman po parang hindi po umaabot po sa sukdulan po ng inyo pong mga kapartner. Ayan, yung sa mga hindi pa po guys na nakaka-order, ito po ang 100% legit na talaga naman pong 2 to 3 days lamang po ay talaga naman pong napakarami na po ang feedback po na dumarating po sa akin na talaga naman pong sa pagpunas nyo pa lamang po nito is mararamdaman po ninyo na bumabanat po ang inyo pong mga balat, ang inyo po mga inaalagaan at nakakaramdam po kayo ng parang umiinit na may halong kaunting lamig. Ayan, kung nakikita nyo po guys yung pinakang feedback nito, ito po ay 100% legit. Paano nga po ba umorder ng ganito? May link po ako dyan sa description box. Ito po ay direct po kayo sa aking Facebook page para doon po kayo mag-message kung paano nga po ba umorder. Okay, paano nga po ba ito gagamitin? Ayan, nakikita nyo po guys, ito po ay talaga naman pong lahat po ng gumamit, lahat po ng mga umorder sa akin, ito po ay napaka-effective, 100%. Ayan. Sa pagbukas nyo lamang po guys, kapag kayo po ay magmamasahe nito, ay talaga naman po makakaamoy po kayo ng parang aroma. Ayan, yung aroma po na galing po sa isang punong kahoy at ito po yung pinaka nagiging effective po nito. Ano guys ha, kung sa nagsasabi po guys, ito po ay mayroong side effect. Wala po itong side effect. Talaga naman pong ito po ay para po sa ating pong balat na mga junjun. Okay, ipupunas nyo lang po, ganyan lang po siya guys oh ha. Ipupunas nyo po siya sa pataas and then madulas po ito siya guys, madulas. Na ano ko po guys, and then pataas po ang hila. Ayan, sa pataas ang hila ng inyo po mga junjun. Okay, paganyan. Okay, pahila po pataas. Kapag kapahila nyo pataas, ito po ay magtatagal po kayo ng at least 3 minutes sa pagmamasahe sa pataas. Okay, naiintindihan nyo po sa pagmamasahe sa pataas. Ito po ay napakaganda po sa inyo. Ito po ay ako lamang po ang nakatuklas po ng ganito pong na 2 to 3 days lamang po mararamdaman po ninyo na yung una na-adjust o ibig sabihin guys parang bumabanat po ang inyo pong balat ng inyo pong mga junjun. Ayan, base na rin po ito doon sa mga feedback na nagpi-feedback po sa akin. Kung makikita po ninyo yung mga feedback sa video na ito po ang ating pong content, ay talaga naman po mahali na po kayong bumili guys. Kasi imaginein mo guys ha, 1 to 2, 3 o 1 to 2 days lang is nararamdaman po nila yung humahaba. Ayan, humahaba po ang kanila po mga junjun. And then nakakaramdam po nga po sila ng kapag ka nagmamassage po sila nito is ito po ay nakakaramdam po sila ng init at may kahalong lamig. Yan, napakaganda po nito guys. Huwag na po ninyong palampasin kasi sa mga naghahanap po dyan, sa mga namumroblema po dyan sa kanila po mga junjun, ito na po ang sagot. Ayan, maraming maraming salamat po. Hintayin ko po kayo sa aking pong Facebook page. God bless!